Hindi ka nag-iisa. Overthinker din ako, Holmes. I overthink about a lot of stuff. My future, relationship, kung ano yung tingin ng mga tao sa akin. Over time, nagkaroon ako ng sarili kong strategy na kung paano ko napapakalma yung pag-iisip ko. At ngayon, isi-share ko yan sa'yo. Uh, so sana makatulong tong video sa mga taong overthinker. Dahil overthinking, uh, may nabasa ako nakaraan na overthinking promotes um, promotes sadness o overthinking kills joy. And totoo, totoo, like hindi nakakatulong ang pag-overthink. So, yun nga, sana makatulong tong video sa inyo. And um, wag na natin to patagalin. Simulan na natin tong video na to, man. Let's get it. So dati, yung wala pa akong kakontrol-kontrol sa pag-iisip ko, sa pag-o-overthink ko. Natatandaan ko yung unang ginawa ko, Holmes, is nag-meditate ako. So I did my research, pumunta ako sa YouTube, and natatandaan ko may isang sikat na influencer, uh, he talked about the importance of meditation. So tinesting ko yun, nag-meditate rin ako, man. Dahil narinig ko lahat ng benefits ng pagme-meditate. Uh, especially pang-combat daw yan sa pag-overthink. Okay? So I did that for one month. And during that one month, I was meditating daily. Araw-araw for twenty minutes a day. twenty minutes, man. Okay? Pero kayo, pwede din kayo like five, ten minutes. It's be- it's better to do something than nothing. Okay, but anyways, I was doing twenty minutes a day, and over time, pagkalipas ng one month, napaka sarap ng benefits, men, dahil sobrang laki ng tinulong sa akin ng pagme-meditate. Sobra, grabe, napakalma yung isip ko. And um, noon yung hindi pa ako, um, yung like isip ng isip ako, yung utak ko napakagulo, parang ano lang siya eh, parang kotseng tumatakbo palagi, hindi humihinto, hindi nauubusan ng gas. Ganun yung utak ko dati, right? Hindi ko nakokontrol yung, yung gas, um, hindi ko nakokontrol yung paghinto ng kotse, panay takbo lang on its own, okay? Automatic tumatakbo lang.
Dati hindi ako self-aware. And yung basically yung ginawa sa akin ng pagme-meditate, um, I started getting more uh, self-aware sa sarili kong utak. I was more aware now. So ngayon, kapag nag-o-overthink ako, parang ganyan. Okay, parang ganyan, man. Like, may tumutulong sa akin na, "Oh shit, nag-overthink ka na pre, hinto mo na yan." Yan yung itutulong sa'yo ng pagme-meditate. Very, very big ako sa pag-promote ng meditation dahil sa sarili kong experience, madami akong nakapa sa pagme-meditate. Up to this day, nagme-meditate pa rin ako. Hindi na gaano katagal. Uh, kaninang umaga, actually umaga pa rin dito. Pero anyways, kanina pagbangon ko, nag-meditate agad ako. I did ten minutes, ten minutes of meditation. Nakinig ako sa music, uh, meditation music, and I, I, I was laid down, nakahiga lang ako, and wala akong iniisip kung hindi yung paghinga ko, yung pakiramdam ng nasa loob ko, yung feeling ko, um, inaano ko lang yung utak ko, pinapanood ko lang kung ano yung lumalabas sa utak ko. Yan lang ang meditation, man, ganun lang. So I did that for ten minutes and ngayon, I feel good, bro. I feel good. Focus ako ngayon. I'm focused for today, sa araw na ngayon. Kahit anong pagsubok sa araw ngayon, lalaban pa rin ako. Kailangan nyo talaga mag-meditate, man, dahil kita nyo naman kung gaano kalakas yung epekto ng pag-meditate sa akin, and hindi ko pinipeke ito, as in, like, it's been scientifically proven na effective ang meditation.